I can fly.
So good morning mga kalapatids. For today's video mga kalapatids, check natin yung mga nilaban natin kahapon na ibon natin mga kalapatids. So naging ang pauwi natin mga kapatids kahapon is smash race mga kalapatids. So medyo nahirapan yung mga ibang ibon natin, no. So yun, tatlo yung sinama natin sa entry mga kalapatids, three laps. Dalawa lang yung na-clock natin, no. So naging may butas na si ito yung mga kalapatids. So ito si ito yung mga kalapatids. So may butas na siya, no. Isa sa third lap. Yun. So ang ganda ng pauwi niya sa first lap and second lap mga kalapatids. So ayun. Um, pahirapan talaga kahapon mga kalapatids. So sobrang mahangin. Tapos ano, makulimlim mga kalapatids. Tapos nung sa release point mga kalapatids sa Guiguinto, Bulacan, um, umulan, no. So pinahinto pa nila yung ulan before nila nirelease yung mga ibon natin, no. So ito mga kalapatids, si Itoy. Tapos ito naman si Niger mga kalapatids, siya yung nauna. Nag-speed siya ng isang libo mga kalapatids, si Niger, no. So ayun, mayroon na din siyang inakay mga kalapatids, si Niger. Yan yung may inakay na siya mga kalapatids. So pinaris natin yung anak ng ating Jansen mga kalapatids, no, si Jimmy Gan, no. Yan mga kalapatids, so mayroon na siyang isang inakay, no. So medyo three days, uh, two days pa lang yung inakay niya mga kalapatids. Yun, check natin din si Toy kung mayroon na siyang inakay mga kalapatids, no. So pagkakalam ko kahapon kasi mayroon na siyang crack yung kanyang itlog mga kalapatids. So check natin yung check natin mga kalapatids. Ayun na nga, oh, mayroon na mga kalapatids, napisa na. Mayroon ng isa si Itoy. Ito yung ito yung asawa niya mga kalapatids. So ni Smith ni Niger to mga kalapatids, kapatid ni Niger to. Yan. Tapos yung isang nilaban natin mga kalapatids.
Ito mga kalapatids, yung anak ni ito yung mga kalapatids. Yan, no. Anak ni ito ay first clutch niya mga kalapatids. Yan, sobrang barako dito mga kalapatids. Siya yung second bird natin na umuwi kahapon mga kalapatids. Nag-speed siya ng nine hundred mahigit. Yan mga kalapatids. Nasa nine hundred fifty-five. Yan mga kalapatids. Yun, so punta tayo sa ating loft mga kalapatids para makita nyo yung mga bago nating stock bird mga kalapatids, yung breeder natin, no, na isasalang na natin sa susunod na buwan mga kalapatids. Yan. Mga pang N D R natin mga kalapatids. Ayan. So ayan mga kalapatids, um, si Big Boss mga kalapatids yan. Dito pa si Big Boss, no. So ayan yung mga ibon natin mga kalapatids na bago, no. Yan. Sensor yan mga kalapatids, nakasensor siya. Si rin mga kalapatids, nakasensor din tong pulang to. So yung mga stock bird natin mga kalapatids. Yan. Yung si Johnson natin, yun, yung green seal. Ito yung mga stock bird natin, no. Tis-tis yung mga pakpak nila mga kalapatids kasi mahirap na, baka pumitik, no, makawala. Yan, makatakas. Yan din. Yan yung Arden natin mga kalapatids. Yan. Ito yung stitch elbow natin mga kalapatids, itong black velvet na to, no. Yun. Si Bastra. Yan. So ito yung anak ni Jansen mga kalapatids, ah, ni Arden, no. Ito yung tatay. Ito yung anak nila mga kalapatids. So ilalaban natin to sa February siguro mga kalapatids yung laban nito. Kaya pinutulan na natin ng pakpak, no. Pinag-aralan natin mga kalapatids kasi para walang aberya sa karera mga kalapatids, no. Yan. Tapos ito yung naging, ito yung nanay niya mga kalapatids. Yan, Vandenbroek mga kalapatids yung, yung nanay niya mga kalapatids. So yan. Ito yung si Jimmy Gun mga kalapatids. Ito yung Jansen natin mga kalapatids. Yan, pure Jansen. Ito rin mga kalapatids, Jansen din to. Yan. Ito yung Koopman natin mga kalapatids na Y B. Yan. Galing sa tropa natin yan, susubukan natin. Uh, bali, batcheran natin to mga kalapatids. Uh, lumilipad-lipad na din dito, no. So hindi pa masyadong nagre-ring sa mga layo. Yan, sumasama pa sa mga ibon natin. Yan. So ito yung mga ibon natin dito sa ating flyer slope, no. So pinagsama natin yung stop bird tapos yung mga flyer, no. So bali gagawin pa natin tong loft natin mga kalapatids kung mayroon na tayong budget, no. So sa ngayon wala pa. So ipon-ipon muna ako mga kalapatids, busy pa sa trabaho kaya hindi ko masyadong natututukan tong mga ibon natin mga kalapatids. Yan.
Ito sila mga kalapatids. So, so dumako naman tayo sa mga breeder section natin mga kalapatids para makita nyo mga, mga bagong nakasalang mga kalapatids. So hanggang dito lang muna mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, nandito na tayo sa ating breeder section mga kalapatids. So ito yung mga nakasalang na ibon natin mga kalapatids ngayon. Ito yung mga pinagbibreed natin. So ayun, no, may itlog na tong Colson line natin to. Colson tong cock mga kalapatids to. Colson niya mga kalapatids. And then Terminator, tapos Jansen yung hen mga kalapatids. So ayan, so malapit na din itong mamisa mga kalapatids. Yan sila Zoro, tas nila Nami mga kalapatids. Yan. Galing kay Sir Roden niya mga kalapatids. So good luck, good luck, good luck, good luck sa iyo Sir Roden. Sana matapos mo yung inyong career ngayon, no. Yung hinaharap mo ngayon, sana matapos mo yan. Kaya mo yan bro. Ito yung kaluluwa line natin mga kalapatids, ito yon. Itong cock na to. Tapos yun yung White Angela natin mga kalapatids na green seal, no. Napakaganda yan mga kalapatids. So hindi pa sila mag-pair mga kalapatids. So medyo bata pa kasi itong White Angela natin na pinapares natin, no. Yan, no. So dito tayo sa pang-apat mga kalapatids na pair. Ito si ano mga kalapatids, um, ito yung bicart natin, no. Yung kak, yun, may ano na sila, may isang anak na sila mga kalapatids na kayo, no? Laki-laki na din. Tapos malapit na din mga itlog ulit yung hen mga kalapatids. So ayan. So ito rin yung pang five mga kalapatids. Um, Taiwan bird tong hen mga kalapatids, galing kay Sir Baso line niya, no. So yun. Tapos yung cock mga kalapatids, Jansen President to mga kalapatids, galing kay Sir, um, di ko na alam kung ano ng pangalan ni Sir, no. Basta shout out sa iyo sir, galing Cavite to mga kalapatids, Jansen President. Yan. Gandang cock mga kalapatids. Tapos ito yung kay galing din kay Sir Baso mga kalapatids. Pure Taiwan bird. Ayan. So check natin sila kung malapit na mga ito mga kalapatids. Ayan. Ayan sila mga kalapatids. So pure Taiwan bird to mga to mga kalapatids. And then dito tayo sa pang ani mga kalapatids sa baba. Ayan. So naglilimlim na din to mga kalapatids yung brown natin, no. Itong masili line natin mga kalapatids yan. And then itong stitch boot natin mga kalapatids yan, no. Napakaganda ng stitch boot natin mga kalapatids yan. Yan. So malapit-lapit na din ito mamisa mga kalapatids. So ito rin yung pang walo mga kalapatids na pair, no. So ayan. Mga ano mga kalapatids, pencil, no. Yan. Meron pa silang mga stub mga kalapatids yan.
Nilaro natin yung mga yan mga kalapatids yan. So malapit na din mangitlog yung babae mga kalapatids kasi yung buntot niya mga kalapatids nakababa na, no. Tapos ito yung ano natin mga kalapatids yan. Yung last breeder natin. Yan. Galing sa mga tropa natin yan na malalakas mga kalapatids. Yan. So wala pa silang itlog mga kalapatids. So yan. Hanggang dito na lang mga kalapatids, no. Update ko kayo sa mga magiging anak nila mga kalapatids. So hanggang dito lang mga kalapatids. Good luck mga kalapatids. God bless all. Thank you. Bye.